Ikaw ay nauna ka pa sa ate mo sa gate, ha? Psst, bata.
Nakita niyo, mami, yung mga pusa dito.
Pogi! Pogi! Ayaw lumingon. Ba't ayaw mo lumingon? Ha? Ano nakikita mo? Hmm?
Ano, lalabas ka ba talaga o hindi?
Nakakita siya ng pusa. Bye-bye! Oh. Na, ayan na. Oo. Dahan-dahan.
Uy, yung tsinelas mo.
Mangangapit bahay ka na naman, ha? Bye-bye!
Kitty!
Ah, nakita niyo yung pusa. Ala, pupuntahan niya. <laughs>
Yan o.
Ala, sinaradahan ako ng gate. Aba, teka. Bye-bye!
Tapos ano pa yung ginagawa ni Ate?
Bye-bye!
Ayan, ayun, doon. Pinapakita niya pala may dito siya.
Huwag mong hawakan, ha? <laughs> Huwag mong hawakan. Sige na, punta na kayo dun. <laughs> Bye-bye.
Wow, natuto na. Oh, first, second, second.
Sige.
Bye.
Bye-bye.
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 Dahan-dahan, huwag mong hilahin masyado ng ganyan, Jelay.